Ito po ay
Hindi ho magaling ang nahatak. Naus-us.
Ang sasakyan ho ay nabangga.
Hindi, tumalon. Huwag naman.
Nahatake na. Oh.
Tumalon ka naman.
Ang dami nitong reporter.
Ang laglag na.
Kaya binatak na.
Ang laglag na ang gagauto. Dandahan ba?
Yan na, babatakin na. <coughs> Oh, batak.
Hey.
Sala, sala, sala. Sala ang kilo. Sala ang kilo, sala ang kilo. Sala, sala.
Salang guhit.
Sa kabago-bago ng sakyan na yan, ba't kaya na?
Ay, gusto na to
Eh, nawalan ng ano?
Video
Sala nga sabi ang gulong. Sala ang gulong, sala ang gulong.
Tama.
<coughs> Basta putol ulit yung kable, ano? <laughs>
Kaway-kaway sa mga fans dyan, bro.
Oh, kaway-kaway sa mga fans dyan, sa mga fans, oh. Woo. Oh. Fans yan ng kalabuso, fans.
Batak ka mo na batak.
Bawal dito ang batak, bawal.
Ay, shout out mo si Lola kay birthday ka po.
Shout out kay Lola kay happy birthday. Happy birthday. <coughs> Na, hatak na. Okay, diretso.
Yung sararap po, sararap.
Ah, kuwan pala ang gulong eh, oh. Tikwas ang gulong eh, oh. Oh.
Hindi lang bayag.
Kuha na yan. Kuha na yan doon sa repair. Boom, oh.
Kaya ahon, ahon.
Anan, anan.
Papagawa pa kaya niya?
Kaya pa ipagawa?
Hila ba, hila.
Hila pa, hila.
Bombahan na.
Alagwa, alagwa.
Tuloy na ako, Gar.
Sinayang.
Yun, yun, ganun pala. Yun.
Yung driver sa loob na yun.
Sabi ni Eric. Nasa may ari yun?
Walang may-ari, may-ari matanda.
Pipilipit ang gulong niya.
Ano na? Oh. Woo!
Masyado. Masyado ang kilo.
Yan na.